Noong January two, may isang binatang mga nasa twenty anyos lang, dumating sa sikat at mamahaling Hotel President. Maayos ang porma niya, nakaitim na coat, mukhang disente, pero kakaiba kasi wala siyang dalang kahit anong bagahe. Nag-check-in siya gamit ang pangalang Roland T. Owen at humiling ng kwarto na madilim, nasa loob na parte ng hotel at malayo sa mga bintana. Ibinigay sa kanya ang room one zero four six. Tatlong araw lang ang lumipas. Nang matagpuan siya sa loob ng kwartong yon, halos wala ng buhay. Grabe ang sinapit niya. Bugbog sarado, nakatali ang kamay at paa at may mga marka ng sakal sa leeg.
Pero humihinga pa siya.
Sinubukan pa siyang tanungin ng pulis kung sino ang gumawa sa kanya noon. Ang sagot niya, nakakagulat. "Wala, nadulas lang ako sa bathtub." Tinuloy pa nila, "Sinubukan mo bang saktan ang sarili mo?" Umiling lang si Owen. "Hindi." Pagkasabi niya noon, halos maubos na ang lakas niya, nawala ang boses niya at ilang oras lang, namatay siya sa ospital. Walang kumilala sa kanya, walang nag-claim ng katawan at ang pangalang ginamit niya, Roland T. Owen, hindi pala totoong tao.
Nang chinek ng mga pulis ang kwarto, puro tanong ang lumabas.
Wala siyang damit, wala siyang gamit, at wala ring murder weapon. Pero may mga bakas na naiwan, mga fingerprint ng babae sa telepono, basag na baso, hairpin sa sahig, at isang sulat na may nakasulat na pangalan, Don. At doon nagsimula ang hindi malamang misteryo ng Room one oh four six. Sinimulan na ng mga detectives ang investigasyon. Napansin nilang naka-off ang telepono sa kwarto. Ibig sabihin, pagkatapos siyang saktan, iniwan siya ng salaring halos patay na mula seven A M hanggang ten thirty A M.
Habang si Owen ay buhay pa, hindi makagalaw at maaaring tahimik lang na naghihintay ng tulong.
Nang sinuri nila ang kwarto, isang kakaibang bagay ang tumambad. Wala siyang damit, walang polo, pantalon, coat, wala. Parang may kumuha ng lahat. Ang natira lang ay isang maliit na label ng necktie na galing daw sa New Jersey. Maging ang mga gamit ng hotel na dapat andun, nawawala rin. Soap, shampoo, towel, pati pillowcases at ashtray. Halatang may naglinis ng lugar, nagbura ng mga ebidensya at tinanggal lahat ng posibleng may bahid ng dugo. Wala rin silang nakitang kutsilyo o ano ng posibleng murder weapon. Pero si Owen may maraming saksak sa katawan, kaya agad nilang tinanggal sa listahan ng posibleng suicide. Hindi siya ang may gawa nun. Ang mga naiwan lang na kakaibang gamit ay isang basag na baso sa lababo, isa pang buo sa shelf, hairpin sa sahig, isang hindi sinding sigarilyo at maliit na bote ng sulfuric acid. Walang nakakaalam kung para saan yun.
Nang i-check ng forensics ang telepono, may nakita silang mga maliliit na fingerprints na malinaw na hindi kay Owen at hindi rin sa staff ng hotel.
Ang nakakapagtaka, mukhang fingerprints ng isang babae. Ibig sabihin, may babae sa kwarto na yun.
Gumamit siya ng telepono at malamang nandun din ang nangyari ang krimen.
Para bang may naglinis ng eksena pero may mga detalye siyang nakaligtaan. Nagsimula na ngayong tanungin ng mga detective ang lahat ng staff at saksi. Dahan-dahan, binuo nila ang timeline ng nangyari. Nung unang araw, dumating si Owen at malinaw ang request niya. Gusto niya ng kwartong nasa loob, mataas at walang tanaw sa labas. Wala siyang bitbit na bagahe. Sa bulsa niya, suklay, hairbrush at toothpaste lang ang laman. Sa klase ng hotel na iyon, sobrang weird yun. Napansin pa ng mga staff ang ilang detalye. May mahabang peklat sa kaliwang bahagi ng ulo niya at tenga na parang boksingero, yung tinatawag na cauliflower ear. Ang bellboy na si Randolph Probst ang naghatid sa kanya sa room one zero four six. Sa elevator pa lang, sabi ni Owen, tumuloy daw siya kagabi sa Muehlbach Hotel pero umalis kasi masyadong mahal. Pagdating nila sa kwarto, binuksan ni Probst ang pinto at pumasok si Owen. Maayos siyang kausap pero halatang may iniisip, parang may bigat sa loob na hindi niya masabi. Makalipas ang ilang minuto, dumating naman ang maid, Mary Soptic. Kumakatok siya at may mahabang boses na nagsabi na, "Pasok." Pagpasok niya, madilim sa loob, nakasara lahat ng kurtina, iisang ilaw lang ang bukas. Tahimik si Owen, nakaupo, parang may hinihintay.